Bilisan mo. Ala na. Amba. Yan! Ang lalaki mo! Ayan pa.
Ayan mga kafengyo, ibibigay ko na kay Katropa yung buong sahod ko dito sa YouTube.
Salamat. Nagpapasalamat sobra kay Kapengyo. <laughs> Uy! Mag-ingat ka. Nakalabog talaga.
Nalambat yun.
Lambat siguro. Baka mamaya hito yan.
Ano, lambat ba yan?
Kaya dalag.
Puntahan natin mamaya.
Oo.
Nasa gilid. Yun, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At yun, maulan na araw na naman mga kafengyo. Pero hindi natin alintana kasi nandito tayo sa ilog para manguha ng ating pang-ulam.
U ulam. Manguha ng pang-ulam.
Ang lalaki.
Ha? Sige. Banat. Diyan oh.
Kaya magtago. Ang lalaki ng ano? Lalaki ng...
Tilapia dyan.
Malalaki yung patak ng ulan.
Yung ano. Ala. Ah, ulan na.
Dito.
Sige. At ayan na nga. Ayun. Ang lupit mo, Kapengyo. Napakahusay mo talaga. Isa ka talagang alamat. Ayun nga. Nakita mo ba yan? Nakita mo yan?
Ay!
Oh.
Nalambat nga yun ano.
Oh, ba't yun? Isa kang alamat, Kapengyo.
Ano pala yung nagisan ko sa ano.
Ba't niya nga naghagis? Andyan na yung tilapia. Pupunta ka pa doon.
Ang gilid.
Grabe naman yan. Lakas talaga ng agos ngayon. Oh. Yung mga water lily. Kinukuha nila yung water lily ko. Ay.
Lalaki nung kumakalab ko.
Uy, ay no. Eh.
Oh, dalag!
Ha? Nabakan mo?
Ano yun?
Ano, ano, ano? Isurbol mo ha. Kung dalag yan. Yan na ang magpapasarap sa ating ulam.
Talaga lang. Dalagbo.
Kaya, sige. Hilahin mo.
Nasabit eh. Pero ang dami.
Ang dami.
Oo.
Oo, oh, jackpot.
Uy, grabe, napuruhan ko katrops.
Nay.
Ay,
Ano yan? Mang Johnny?
Mang Johnny nasa gilid. Wala si Mang Johnny. Uy. Lalaki ko.
Hmm, ayan na.
Anin mo kasi mamaya may dalag dyan. Yan ang isang hinahanap natin lagi. Ang dalag, pero hindi natin matsambahan. Ayun na nga. Tila, oh, dami pala. Jackpot talaga si Kapingyo. Grabe naman yung Kapingyo. Sobra naman yan. Talagang, oh, iniikot-ikot ni Kapingyo. Ala. Grabe ba? Sige nga, sabay hila. Yan! Ang lalaki mo! Ayan pa! Grabe, dalawang Mang Johnny. Ang laki ni Mang Johnny.
Saan tayo?
Diyan na, diyan na. Ang laki mo, Mang Johnny. Ito, jackpot talaga si Kapingyo. Ang dami niyang Kapingyo. Kapingyo! Lagayan!
Lagayan.
Why? <laughs>
Parang
Ang lupit no. Parang magic eh. Lumilipad lang yung lagayan eh. Yung ang taba ng Mang Johnny na yan, no?
ang lalaki.
Ang sulit pa, ang laki pa.
Sulit sa laki.
Yan o, tingnan nyo yung Mang Johnny. Wow. Hmm. Grabe naman. Grabe naman si Mang Johnny!
Parang may tinik to eh.
Magaspang yan ano. Hmm. Nag-ano pa. Ganun pa eh.
Sasalita na sa sobrang layo.
Nalambat nga talaga yun.
Ha?
Nalambat. Kanina pa eh, nagpupumiglas eh.
Lambat yan ah.
Iniwanan siguro yung mga lambat nila dyan. Jackpot sa ulam no. Jackpot na naman tayo sa ulam niyan. Hindi. Tilapiyang Gloria daw yan eh. Tilapiyang Gloria.
Arroyo.
Hindi.
Yung Gloria.
May tilapia din na ano, arroyo.
Iba yung Gloria.
Iba pa yung Gloria.
Baka mamaiti pa.
Kasi arroyo, yung tilapia parang maliliit lang ata siya na tilapia na siksik. Siksik yung laman. Ano sa tingin mo?
H G.
Veggie.
Daming ibon, no?
Kaya nga. Nagkalat yung ibon ngayon. Kaping yun. Nagkalat yung ibon.
May nararamdaman ng mga yan. Sa dagat nga eh.
Ayun mga kapingyo, tingnan nyo naman yung ibon, no? Sobrang dami. Oh. Siguro naghahanap ng pagkain, no?
Pagkain. Naglalaro yung
Ay, naglalaro lang. Kala ko naghahanap sila ng tilapia.
kumbaga may ano sila, may may binibigay silang mensahe sa mga nangingisda. Maglambat na kayo habang marami pang isda.
Good.
Kasi pag nagutom kami, tatangayin namin yan.
Huli namin yung isa-isa.
Kunin namin yan isa-isa.
Hindi dala-dalawa, isa-isa.
Parang
Nakalabog talaga doon, no?
hmm, parang
Ang tanong,
kunin natin.
may sagot ba?
Kunin natin kumakalabog doon.
Hmm.
No.
Punta na.
Punta natin. Parang
Nalambat kaya yan?
naanod yung lambat dyan. Ang lakas eh.
Na ano do iniwan?
Bigyan natin ng mga
Yun. Bigyan mo yung mga ano natin doon. Ang laki niyang kapingyo. Taba nun.
ito na yung Milda na sinasabi nila.
Grabe.
Milda.
Imelda naman yan.
Hmm. Yung Melda. Ito sinasabi nila.
Takot naman. Si Imelda pa.
Masarap to kasi ano, kaya lang nabingwit to.
May tama.
Oo, pagkawala na natin kasi nabingwit siya.
Nagpapagaling pa.
Hmm. <laughs> Papagaling pa.
Sabi niya. Huwag kang kasi magpupunta dyan sa gitna. Dito ka lang sa ano.
Huwag ka nang magpupunta sa gilid.
Sa gitna ka lang.
Kasi pag natapat ka kay Lakapengyo at katropa, ay wala na. Uhulihin ka talaga. Buti na lang.
Huli ka talaga. Anong huhulihin? Huli ka talaga.
Buti na lang kamo, may ano ka siya.
May tama ka.
Mm-hmm. Kung wala kang tama, eh talagang tatamaan ka.
Ay ano, grabe naman yung kaping niya.
Lalaki eh. Kung saglitan lang, makakakuha na talabang pang-ulam dito.
Wala.
Ito kakaiba naman to. Oo.
Hindi na umano yan ah. Hindi na tawag nun. Hanggang ganyan na lang no. Hmm, pakawalan mo.
Pakawalan na lang natin. Iba to eh.
Hmm. Ay, grabe ba?
At ayan mga kapengyo. Ah, dahil merong kumakalabog doon na parang natrap ata ng lambat, pupuntahan natin. Kasi para makuha natin kung ano man yun.
To, to the rescue.
Ang laki nun eh. Ayun.
Ayun oh.
Nakikita mo mga palikpik.
Oo. Tilapia ano.
Tilapia, hindi siya ano. Hindi siya nalambat.
Lambat.
Kumbaga nasa gilid sila, babanatan na lang natin.
Oo, sige.
No. Di.
Eh, ang, ang ano ng tubig ngayon?
Dahan-dahan ka lang ha.
Lalim.
Lalim.
Ay. Malakas pa yung agos, no, kaping?
Gagalingan tayo ng ano na yan.
Sigurado.
Pupuntahan ka na.
I-ready mo yung lambat para ano.
Malayo pa. Pag malapit na tayo. Ayun.
Sige, doon na, doon na.
Para pag sinalubong tayo eh, makaka-react tayo agad.
Salubungin mo rin. Sige. Hagisan mo na. <laughs> Anong lalim? Grabe naman yan, ang lalim dito. Sige lang, sige.
Inaapakan ako.
Pinapangan ka? Wala, pinapangan daw si Kaping niya. Kaya mo ba yan? Eh. Ano na, ano napakan? Tilapia o tilapia? Ayun o. Naglalaro talaga sila doon. Ay, ano? Nakawala? Wala na. Mahina sa kapaan to si Kaping niya. Nasa gilid sila. Wala. Uy, ayun na nga. Sige. Ang lakas ng agos dito. Ang lakas ng agos. Sige pa, sige pa. Sige, sige. Sige. Tayo ka na, kaya mo na. Ay, wala, abot pa ba? Ayun na nga. Bilisan mo. Ala na. Amba. Pinahuli ka. Hindi naabot. Wala na. Naabot pa. Meron pa kaya?
Meron, nakita ko.
Ayun, ayun na, ayun na, ayun na. Ang laki to. Ang laki oh, dami. Ayun na, ayun na. Ayun o, ayun o, ayun o. Oh, ma'am. Ang laki nun oh. Ayun o. Grabe naman, ala, grabe naman yan kaping nyo. Oh, ang laki. Ito yung kumakalabog kanina. Oh, ang laki talaga. Hmm. Meron pa doon, meron pa doon sa gilid. Yun, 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 sa gilid. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ay, hindi nakapasok sa ano, sa lambat. Sige. Baka makawala yan ha. Sige, dandanin mo kaping. Pumasok na. Ayun. Ayun na, pumasok na ata. Ay, hindi, hindi pumasok. Huli ka. Oo. Ang gandang klase. Pakita mo nga dito. Akala natin na nalambat ano. Wala palang lambat dyan.
Nandito na.
Patakas na.
Ano?
Patakas.
Nandito, nandito yung malaki. Kapain mo na lang kaya. Dito. Diyan, diyan, diyan. Diyan.
Ito.
Diyan, diyan. Sige. Oh, wala na ata. Ayan, ayan. Ang laki niyan. Oh, nakakita ko yun, dalawa. Ang laki. Ang laki mo.
Uy, meron pa.
Meron ba?
Nasaan na?
Ang layo pala.
Ay.
Ang laki niya, no? Kitang-kita naman talaga. Ito pala yung kumakalabog. Ano kami niyo? Ang laki, oh. Sulit naman talaga. Oh. Wow, pakita mo. Grabe ba? Uy, mamaya matusok lang aking ano.
Grabe naman yun. Hindi ko inabot eh.
Hindi mo na. Ay, meron pa. Kung nasaktuhan mo sana, ano.
Nasaktuhan ko kaya lang. Ano? Wala na sila.
Nakali. Pero marami pa. Oh. Tatlo pa ata yun eh. Yan yung mga sarap sa tilapia, mga ganyan lang ka, ano. Kasulit.
Kala namin nalambat siya. Na pala, dinadala talaga kami dito.
Hmm. Marami pa ng tilapia. Ayun, tatlo. Kala namin may lambat na inaanod. Hindi pala siya lambat. Sadyang tilapia lang talaga.
Oh, lalaking tilapia pala to.
Malaking tilapia. Ayun na.
Grabe yung yuko-yuko pa ako eh.
Oh, sobra.
Yumuko-yuko pa.
Puyo ko pa si Kapingyo talaga para lang mahuli.
Yung mahuli.
Huli naman talaga. Ang lawak nung naabot ng tubig Kapingyo. Ang lawak nung naabot ng tubig hanggang doon.
Kahapon ng aw.
Jackpot si Kapingyo. Dalawang hagis lang pero sulit naman ang huli.
Dalawang hagis lang pero parang apat na.
Mm. Jackpot oh. Uy, <laughs> pang hindi makapasok.
So ayun mga kapengyo, tapos na tayong maglambat at yun, ito na pala yung kumakalabog dito kanina. Sobrang lakas ng kalabog. Nandun kami sa kabila kanina mga kapengyo, dinig na dinig na namin.
Mm.
Akala naman namin nalambat sila. Ah, natrap sila ng lambat.
Kasi nakita nakita namin yung plastic no, no ano, para kala namin lambat, hindi pala.
Oo. Eh ganito ba naman kalaki yung kumalabog mga kapengyo?
Talagang kalabog naman talaga.
Hmm.
Hmm. Super naman talaga yan.
Okay.
So ayan mga kapengyo, ito na yung huli namin, oh. Hmm. Eh paghahatian na naman kami. So ayan, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Shout out kay Ma'am Pasita Eleazar, kay Sir Jesus Eleazar, kay Ma'am Hermie Castro, kay Ma'am Regine Emerald, kay Ma'am Agnes Gabrilio. Sa lahat po ng Kafengyo, Katropa supporters, maraming maraming pong salamat sa inyo. Hindi naman hindi man po namin kayo maisa-isa ay labis po ang pagsasa, pasasalamat namin kasi andyan po kayo palagi na, uh, na walang sawang nanonood sa amin at sumusuporta.
So, ayun mga kapengyo, ah, kamusta po kayong lahat dyan? So, ngayong gabi ay ibibigay na natin yung pangako natin kay Katropa na ibibigay natin yung buong sahod natin ngayon kasi ah, mm, maliit lang to mga kapengyo, pero alam ko na ah, malaking bagay ito kay Katropa. So, ayan. Ah, nagpapasalamat ako sa inyo kasi sa suporta nyo mga kapengyo, mabibigyan natin si Katropa ng ah, yung sahod natin sa ano, bali ito yung bibigay natin sa kanya. So ito mga kapengyo, ah, nasa ah, kasi ang sahod ko sa YouTube dito, ang sahod ko dito sa YouTube mga kapengyo ay ah, ten thousand six hundred twenty-five mga ganun. Pero ang ginawa natin, ah, ginawa na lang natin na eleven K para ah, buo. At ah, katumbas nito mga kapengyo sa peso ay nasa twenty siguro. Yan, nasa twenty thousand sa peso. Kaya ah, yun, ibibigay na natin sa kanya mga kapengyo. Bali nagluluto siya ngayon dun. Ah, yun mga kapengyo, maliit lang yung sinasahod ko dito sa YouTube, pero ah, napakalaking bagay di ito sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO CHANNEL. Sana patuloy nyo pa rin po akong suportahan si Katropa. Ayan, so tara mga kapengyo, ibibigay natin. Tingnan natin kung ano yung magiging reaksyon ni Katropa kasi nagluluto siya doon sa ano. So, let's check.
Andito lang kanina si Katrops ay nawawala. Andito Katrops.
Let's see it!
Ayan mga kapengyo, ibibigay na natin kay Katropa yung ano natin sa kanya.
Umaga.
Pangako natin sa maliit lang to mga kapengyo, pero syempre malaking bagay ito.
Ayun.
Kasi galing sa inyo to. Hindi galing sa akin, galing sa inyo mga kapengyo. Ibibigay na natin kay Katropa.
Sana all. Sana all, bibigyan ako ni Kapengyo.
O, bilangin mo para naman baka sabihin nila na nagbibiro ako.
Grabe naman, maraming thank you.
Oh? eleven?
Seven. Oh.
Grabe naman.
At yan, oh.
Maraming thank you ka. Kapengyo.
Maraming salamat mga kapengyo sa magkano yan?
eleven.
Oh, eleven. Yan. Yun mga kapengyo kasi baka
Malaking bagay ito mga kapengyo.
ayan. Maraming maraming salamat mga kapengyo sa, sa pagsuporta nyo sa amin ni Katropa. Ayan. Kayo yung nagbigay sa kanya, hindi po ako.
Maraming, maraming thank you.
Ayan.
Malaking tulong to mga kapengyo.
Ah.
Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat ha. Salamat ulit Kapengyo.
Salamat.
Ako'y nagpapasalamat sobra kay Kapengyo.
<laughs> Yan o.
Yan.
Magkikita pa rin naman kami sa Pilipinas mga kapengyo.
Sana pag uwi niya ng Pilipinas ay mabisita niya ako.
Mabisita natin.
Tingnan mo mga katropa, oh. Sira-sira na yung damit ni katropa. <laughs>
Ayan.
Ay, salamat po sa.
Oh.
Walang problema.
Yan, salamat sa mga sumusuporta sa amin.
Yan, salamat po sa inyo.
Yan. Bye-bye. Bye-bye mga kapengyo.
Bye-bye.